So mga boss, so may adlaw no, harvest na mo karon og batong. Selection rami kay gamay pa man, alanganin. So ako lang gipilian. Merkulis pa gid ang harvest ani. So narang batong. Ang gwapo. So pakita lang nako akong batong, mga boss, no. So daghanag namitay nga gagmay. Expected ani Merkulis. Daghan na gid siya ma-harvest. Kana ah. Bitay-bitay na may mga bunga. Sunod-sunod. Oh, ang bunga sa isa ka punuan. No. Pada sunod-sunod din ihang bunga sa babaw, abuwak. Nara. Expected ani gid mga sunod mga adlaw daghan na ni kung maabonohan. Wa man gani abono-abono man ang dugay ka dagko ang bunga. Gikan pagpugas ani katulo ra gini na abono, ay kaduha ra abonohan. Wa gyud ko magpa-abono og maayo ani para di kay molabong ba. Sara ko mobanat abono ani kung guwang na para magdugay ang life. Mara na teknik sa batong para moabot og tag 6 ka buwan or 5 usa malugnas. Kay kung mag-abono kag banat sa bata pa, dali ra molabong. Posibilidad di kay gabuylong og bunga. Kung ani ra siya ka nipis, gwapo ni siya kay magkadugay, di dayon siya mulabong. So okay pa man iyang mga dahon. Mabata pang uban, wa pa kay kasanga. So mao ra to, mga boss, update lang nako ang ako ang sitaw. Hanggang sa muli, paalam.